daghan ka dong salamat niyo sa ining gihimo ni mo na People's Day kay dagang mga tao nga natabangan labi na sa mga tao nga lisod maka-afford naka-abil sa salamin sa mata tapos sa na nakong bata na idanan ipon Nagdahan ka mga tao nga na pinabang sa mga kinanglano nila nga dili nila kaya na ma-afford. Kita tanan, may trabaho mga opisyal dapat kung dili aza magserbisyo. Dako sa gazod na ako pasalamat na mas daghan pa Aniban ani iban sa ato diri. Maskin bakada toy magbalik-balik kamo gihapon. Thank you